Good evening mga Parekoy at Marikoy. Uh, for today's video, bibigyan ko kayo ng idea kung uh, magkano yung magagastos nyo pag nag-renew kayo ng mga motorsiklo nyo o kaya ng tricycle, kung magkano yung penalty, kung ilang years yung expired nyo, at uh, kung ilang oras ba matatapos, at kung ano mga dapat nyong gawin. Yun, panoorin nyo yung video na to at para magkaroon kayo ng idea kung paano at magkano yung magagastos nyo pag nag-renew kayo ng registration ng motor. Yun lang guys. Magandang gabi.
Yon! One day before, pinalinis ko muna yung motor ko sa Kilometer eighty-four Car Wash para naman presentable kapag in-inspection na ng L T O enforcer. Grabe naman talaga yung linis at kintab ng motor mo kapag dito kayo nagpa-car wash. Back to zero, back to zero talaga. Shoutout nga pala Sir Randall Sales ng Kilometer eighty-four Car Wash. Saludong saludo ako sa iyo, pare koy. Balik na tayo sa usapang pagre-renew ng registration ng motor. Bale, umalis ako ng bahay noon ay seven thirty at talaga namang late na late na ako noon at nakarating nga ako ng L T O ng alas otso na ng umaga. Sabi nila, huwag ka daw pupunta doon ng araw ng Lunes at Biyernes kasi napakarami at dagsan-dagsa ang mga taong nagre-renew ng registration at yung mga na naglalakad din ng mga lisensya. Kaya naman pumunta ako doon ng Martes, kaya lang sobrang late na late na ako nakarating noon, mga alas nuwebe na siguro yun. At wala na po akong naabutan, ubos na po yung slot para sa emission. Kaya inagahan ko na yung punta ko kinabukasan at alas otso nga ako nakarating ng Miyerkules ng umaga. Siyempre, ang unang-una natin gagawin ay diretso na kagad tayo sa insurance at talaga namang napakahaba ng pila doon. Ang requirements na dadalhin pala natin doon ay O R C R lang, kahit photocopy lang. At syempre, wag natin kakalimutan yung pambayad. Ang binayaran ko pala sa insurance ay tumataginting na six hundred pesos. Natapos ako doon ay mga alas nuwebe pasado na. Mahaba-habang hintayan. Kaya naman, pinapayuhan ko kayo na magbaon kayo ng makakain ninyo at tubig na inumin dahil napakamahal na ng mga bilihin doon sa loob at labas ng L T O. Pagkatapos natin sa insurance, pila naman po yung papel natin sa emission testing. Bale, hintayin natin matawag yung pangalan natin doon para magbayad tayo ng five hundred pesos. Pagkatapos nga natin makapagbayad, hintay-hintay ulit tayo para matesting at masmoke naman yung motor natin. Mabilis naman po yung emission testing. Ang napakahaba lang po talaga ay yung pila. Bale, dalawa lang pala yung pan-testing nila dyan sa loob ng L T O. At sixteen sasakyan lang kada unit yung tinatanggap nila. Bale, one twenty lahat. Kinabukasan ulit kapag hindi ka umabot. Natapos ako ay eleven thirty na ng tanghali at pila naman ulit tayo para sa inspection ng taga-L T O sa motor natin. Medyo mabilis lang naman yung pila sa inspection kaya naman natapos ako ng mga forty-five. Dumating pa nga yung mga L T O enforcer at napakadami nilang nahuli. Kung wala ka talagang papel at lisensya, lagot ka! Next step po natin ay sa window two. Ibibigay natin doon yung papel natin at bibigyan naman tayo nila ng number. At maghihintay tayo na tawagin yung number natin o yung pangalan natin para magbayad na tayo sa cashier. Yun! At sa wakas, natawag na rin ang pangalan ko at ang binayaran ko ay tumataginting na six hundred seventy-five pesos and twenty-five cents. Bale, ang nagastos ko lahat-lahat ay one thousand seven hundred seventy-five pesos and twenty-five cents. Kasama na doon ang penalty ko na one hundred twenty pesos. Expired na ang rehistro ko noong twenty twenty-one pa. Bale, ang tingin ko dito, kung expired ka ng tatlong buwan, isang taon, tatlong taon, limang taon, ay pareho lang ang babayaran mo. Bale, one hundred twenty pesos lang ang babayaran mong penalty dito sa branch ng L T O dito sa amin sa Mindoro. Hindi ko lang po alam sa ibang branch, yun po ay base lamang sa experience ko. Natapos pala po ako ay mag-aalauna na ng tanghali. Kumain lang ako sa bahay tapos bumalik din ako ng mga two thirty ng hapon para ipila naman yung rehistro ng tricycle ko. Nagbayad na ako sa insurance para kinabukasan ay nakapila na kagad ako para sa emission testing. Dumating pala ako dyan ay alas otso ng umaga at natapos ako ay ten thirty ng umaga. Mas mabilis kaysa kahapon. Ganun yung gawin yung technique para mapabilis kayo at hindi hassle para sa inyo. F Y I nga po pala, pwede pala po kayong kumuha ng insurance sa Cebuana o sa M. Lhuillier. Mas makakamura po kayo, kaya lang hindi sila tumatanggap kapag may paso kayo. Kailangan po ay updated yung rehistro nyo. Pwedeng pwede rin naman yung mga insurance sa labas ng L T O, pero mas pinili ko yung nasa loob na ng L T O para wala nang hassle at dire-diretso na. Bale, ang nagastos ko pala sa pag-renew ng rehistro ng tricycle ko ay one thousand nine hundred twenty pesos and seventy-five cents. Kasama na yung one hundred fifty pesos na penalty sa loob ng tatlong taon.
Sa madaling sabi po, ako ay nakatipid ng tatlong taong pagre-renew. Pero hindi ko po ini-encourage na gawin nyo yun kasi po ay napakadelikado. Nagawa ko lang po yun dahil wala po ako dito sa Pilipinas. Tapos hindi ko nagagamit yung motor tsaka yung tricycle, kaya okay lang. Pero kung nandito po kayo sa Pilipinas at madalas nyong gamitin yung mga sasakyan nyo, i-renew nyo po dahil pag uh, expired yung mga lisensya nyo, yung rehistro nyo, pag natsambahan kayo, nahuli kayo ng L T O o kaya ng H P G, naku po, talaga naman na mahina na yata yung dose mil na babayaran nyo. Kaya sayang din po, napakalaking pera yung mawawala sa inyo. Tapos, uh, mas okay pa kung ano, yung i-renew nyo, uh, konti lang yung magagastos nyo kaysa naman yung ganun, malaki, sayang, malaki yung mawawala. Uh, yun lang po, maraming salamat sa inyong panonood at uh, maraming salamat sa suporta at patuloy nyo pong suportahan pa si Seamangyan. Follow and share po. Maraming maraming salamat.